Alright, magandang magandang araw sa inyong lahat, mga kapanadero, mga kabaget. Welcome back sa ating panaderia sa ere ha, ang Parang Baguette. <laughs> Kung saan ang usapan natin ay laging matigas sa labas, pero siguradong malambot sa loob. This is your one and only baker, si Papa P. Nagsasalita mula sa mm, mainit na oven ng aking puso. Kumusta na kayo dyan? Ako, heto, nagmumuni-muni habang naghahanda ng masa. Alam nyo, sa halos sampung taon ko sa Royal Caribbean Cruise, libo-libong tinapay na sigurang dumaan sa kamay ko. Croissant, pandesal, ciabatta, at syempre, ang ating signature, ang baguette. <laughs> At sa libo-libong yan, nakita ko na ang lahat ng klase. Mayroong perfect ang pagkakaluto, golden brown. Merong sunog sa labas, merong hilaw sa gitna. Parang, parang relasyon ng tao, no? <laughs> At yan mismo ang ating imamasahin ngayong araw. Isang topic na kasing init ng pugon at uh, kasing gulo ng minasang ayaw umalsa. Cheating! Oh, wag kang bibitaw dyan, Tola. Alam kong mabigat to, pero tulad ng isang matigas na tinapay, kailangan natin itong hatiin para makita ang laman. So, paano nga ba ito nagsisimula? Hindi yan yung parang kidlat na isang araw. Aha! I will cheat today! <laughs> Hindi. Parang paggawa ng tinapay yan. Nagsisimula yan sa maliliit. Halos hindi napapansing sangkap. Isipin mo, ang recipe ng relasyon nyo, may dalawang pundasyon yan. Tiwala at respeto. Ang cheating, nagsisimula yan pag may dinagdag kang secret ingredient. Ano yung secret ingredient? Hmm, yun yung mga text na dali-dali mong binubura. Yung friend lang daw. Pero pag magka-chat kayo, alas tres na ng madaling araw at para kang nanalo sa loto sa ngiti mo. Yan, yan yung dahan-dahang pagpatak ng lason sa masa. Sa una, akala mo walang epekto. Pero pag yan na ferment ng panahon at isinalang sa hornuhan ng pagkakataon, nako, sisirain niya ng lasa ng buong tinapay. Bakit ba nangyayari? Maraming dahilan. Sabi ng iba, kasi nanlalamig na siya. Hindi na kami nag-uusap. O yung classic, natuk nadala lang ng tukso. <laughs> Ito ang matigas na crust ng baguette ko ah. Ang relasyon, parang isang dough yan na kailangang i-proof. Kailangan ng tamang temperatura, ng pasensya, ng pag-aalaga. Pag ang isa sa inyo napagod, pag yung komunikasyon nyo pasing lamig na ng walk-in freezer sa barko, yung dough nyo hindi aalsa, mananat.